Hello guys. Ayan guys. Dumaan lang ako dito sa amin sa may service road sa may C five. Ayan mga karacer. Dito naman tayo sa panibagong vlog. C five Road. Pasensya na kayo mga karacer kasi mga guys, mga idol, mga idol, eh, isipon tayo mga karacer eh. Ah, galing lang ng Capital One mga karacer. Mga karacer, eh, pabalik na tayo ng Marikina. Tumawag si Mama na. Hindi ko nasagot. Ayan mga idol, mga guys, ah, along C five tayo mga kan. Yan, B C, B C D E, Petron. Kasunod dito Palar. Tapos McKinley. Ayan, maluwag-luwag pa mga guys. Baka doon sa uh, kaduluduluhan sa traffic. <coughs> Baka sa McKinley mga traffic. Sa stoplight. Hello guys. <coughs> Magandang hapon po mga karacer. Yes, mga karacer, SWAT Temporero, Temporero. Mga karacer, Temporero. Dito lang sa C five.
Makaldag dito, daming lupag, lubak kasi. Hmm. Kaldag. Sana wala pang traffic. Hmm, ayun, stoplight. Ay. Yan guys, McKinley Road. Ay, McKinley Hills na. Dito tayo sa may stoplight. Sumunod, S M Aura. Tapos Market Market. Metro Gaisano pala may-ari niyan. Market Market na yan. Magiging Ayala din yan. Balang araw. Mga karacer. Kaya samahan niyo ako sa biyahe ko. Uh, ay, samahan niyo ako sa biyahe ko. Katatapos ng, ng biyahe ko mga karacer. Kaya tara. Pauwi, pauwi na ako ng Marikina mga karacer. Kaya samahan niyo ako. Samahan niyo ako sa vlog ko. Uh, ride lang mga karacer. Ride safe. Pasensya na kayo sa camera ko kasi malambot, malambot yung kinakapitan kaya makaldag. Pangit pa ng kalsada dito. Yan mga karacer. Shout out sa mga tropa pets ko dyan. Andito na yung traffic. Elevated U-turn ang traffic na mga karacer. Yan mga karacer. O, hanggang dito lang mga karacer.